Abi jud na bitaw og magpa-emergency na ko gahapon. So di jud lalim ang gibati. Tas gikan mi sa kuan Alicia kay nagdala <laughs> mig saging kada kada nagdak saging katong dagko bitaw nga saging, guys. Kanahan man jud kog saging kani lagi man atong gidak-an nga saging nga. Gani guys, kay naluoy na ang hatag ng portahan. Ah. So, salamat ko guys sa nanghatag gani. Shout out sa taga Garcia Hernandez. Secret viewers ko sa akong YouTube. Tanang gamit, kana. Ay, ito na silo, magkuha na na. Ang sa isa ka. Saya na to, katong murag bakal. Hi guys, karon di ay biyahe na pud mi padung og Galicia kay moduwa na pud mi Mario atos BJMP ja. Kinahanglan man jud magi pa yung sa Alicia, guys, kay nami saging ko ang nato nga rang kadag kaadyo. Kani laging saging na mo dato sa kuan di na mo ma kuan og ma sa gani maapas kay kan ba dako ba sa dako dako sa tong nasagingan sa likod ja. Na ito'y gipudan sinong aloy katong nagbantay dito sa among shop. Alam nang kada arang dako ang bulig das niya na amon atong ilabjan das Sabado ja. Ala na ay wala mo na madada guys kay di lagi masud sa backseat kay da may gipangdang lain. So karon it's time na nga mobalik mi didto kay kanang arang matagaan pos Mario kay ang kakaan pa sa nanay isang tinanom kay isa ra pa silang tinanom ng mga saging das likod. So mato nga ahang dadaan sa datos BJMP karon. So moagi mi dadto sa may madto dito ubay. Moagi pa ni family house. Unsa guys, wala may oras diyan nami maglisod dyan mag-open na ning among kuan ba, among doorknob kay doorknob kaning among susi ba nga kuan kay morgitay ana ang inibutang mantika. So maglisod ko abri dani. Alid na laman lagi ni kanang nailak. Lisod ko dani og kuan og abri. Yung si Jerry. Kani si Jerry guys, ug makain mo kinsa ni mo ni among kanang driver dari sa Valencia. Regular na namang driver kay mao naman din ni among driver, wa na may mga taglain kay isip pag palalain tag driver mao din ning suyeto na sa sakyanan. So kani siya taga diri ra ni sa kuan sa ano nang Valencia. So mani siya guys, naa po ni sa vlog, nag-vlog ni sa YouTube. Sige ganahan pud mo mo kuan sa isang vlog. Unsa naabri ra di ay. Tiya nakita na na magsaging nga arang ka magko. Kaingon jud ka nga Ginoo ko.
Diyan ko ah. Tilawan ko nung Jerry og tamis ba. Diyan. Ah, ning i kuan guys, ipasipi ni dya. Kay maso nang sip ni kay arong masud sa likod sa kutsi. Unja hapon mo tanawon sa akong kuan kanang tanom po ning Mario. Aka Mario man ni mga tanom dani guys sa bas dyan na priso. Ijan ni mga
Gamay man na, para nas gamay.
Ning siya kanang markot ko ni pero nalagko man. Na, kalamansi, ang naghanag bunga. Pwede pud mi dani intan ka harvest kay nangari na mo gagmay na may mahabilin.
Wala guys, saging. Ano ah, gusto ano di gamay oh. Na jud ba?
So ning suri ko dari sa kusina guys, tanaw na sus napa diri mga natuputi kay naman lagi pa gasol dari kay na may nagbantay dari guys magluto. So ngit-ngit kay amo sa dari kay battery operated. So mao ni ato lang pud makalibat kay ngit ka sa diyan ang ipasiping Jerry ag saging.
Atang sipon, Jer. Tato tanan eh.
So di ba? Ag sa kabuok jud ani guys, maglisod jud ka og hurot og kanang naiigoy ra pang ka mukha og saging. Kay mako jud siya. Kanang mo ni markano sing saging gikan pa ni sa Katipunan guys. Kay nami sa una nangadyo og kanang kanang singa ni kani tanong may bitaw. Mo na ni. Ning ani na jud basta kay magtanom ka na jud kay anihon. Kanila mang nahinog naman naman ihatag ng Mario kay makatilaw pa sa di man sa kanang hilaw. Diya, pahinugon siguro diya dito sa BJMP. So mga azor ako danig mga kuan siguro guys. Manghatag bin mi dani kay lisod pag magdina ka. Mga tapos ko sa family house. So hinahinaza naghakot sa kay nas backseat.
Ala. Ah. Kalagti eh. Kalagti ah. May gatong Mario. Tulo kasi pa siguro ijaha ana. Kaninog kalaga sa magkioy. Nagko. Hey!
So nakarga na jud na ha guys, sagsaging na. Nanay kinukutan sa gaga. So Nagamandani guys, mudong pa mi sa family house sa bahay sa tay nanay. Yung hapit lagi ta kay pangitaan lagi ba dito mo hapit.
Ah.
Ano yung sa daan ko?
Ang payong?
Iskot ni.
Ano sa payong nila ka?
Kasudla ni ato siya.
Unsa?
Kasudla ron di maunan.
So, sa una kay makasada mong sakda ng taas nga to sa ubos. Dako ng kalsada. Karon na na gamay.
Ano mo ron? Kay payong.
Kapayas nga lata ko.
Nabitaw daghang kapayas.
Bisaya lang.
Oo, hinog na oh. Di sa nanay mukudog siguro ron, yung tumukudog.
Kinsa?
Nanay.
Asa ko?
Oh, one! Bueno.
Wala ini. M. Pagpakasal na Rusya.
Wow, kasal na sa Russia.
Wapo ni Rusya kay tagas bunguton. Oo.
Ay, wala pa ka?
Giingnan ra ba ko kuan, giingnan ra ba ko kanang kung uban ta og kaon unya di ko. Hala ko
Kana sila, munggo sila pagkatagay ng tilaw mais kasi namukan.
Nagtag ang kuan kay munggos ni butas kanon. Balik lang tay kay unggi ko tay.
Okay, magdali mi tay kay Tanda, ano naman kada? Oh, di, sige mandaguhan dani. Nay! Oh, Nay! Day mais. <laughs> Mato pa mi.
Ha, matumamusukan?
Atos Talaga.
Atos na lubong. Muli sa mga
Tama payong nay.
Mo hatod ka?
Ha?
Nay tao sila.
Nay mais nilaga nay.
Isa man ayan na.
Ay, isa kay mato na mi magdali mi kay mag-akas mi kalas dos.
Ah, dito ubay.
Nay mais mo ba ka ba ng mais ah?
Dali.
Ano na?
Ato sa kaligo na mo ko na pagsunod. Na. Mangisas ko ang ini. Ini sa ubo ka na ka. Kasa naman ba? Kasa ko.
Kutsi. Kutsi. Oh. Nay mais ah.
Imbis wa pa nang isable ni siya tuyo. Sang adlaw ra.
Daghan niyo asa ya dani ko sa nay. Kare?
Ha.
Kana na na. Kay taas to do.
Ah, nani?
Kana na.
Ah.
Armasin na ba na?
Ang lagi na armasin ko no dai.
Armasin na sa.
Hala ako na kaamin. Hamsa ko.
Humana.
Ay, meron ako nga. Sige.
Nasa mo sa isa? Lunes?
Mga 23 man ko no. Unsay 23?
Tata na. Kahin na ka.
Nagpanihog to sa
A few moments later.
Hi guys, sa kalo inday mi balin siya anja. Palit na magsud ano may magluto kay nami gipatrabaho sa among portahan diyan. Nakapunit day kog tisa, guys, diyan ang lami ah. Oh.
Kaan magtisa? Murag iat. Pero lami ni kay mo ni nandan na mas gagmay pa kay daghan magyanis nanay. Pagbay sa among lola ba? Nakapalibot og tisa. Dahil na hinog gani ka na nandya, guys to. Lami ni. Puso sa saging ang ginisa, guys, lami. Oh. Humbang nangka, o adobong ba manok, o sinugbang baboy. O adobo nga. Ako sa ka ako na. Ito gani, guys, kay naluoy na ang hatag ng portahan. Ha? Naluoy na. Okay na to niya ako video. Okay na ka to ni? YouTube ito ni. Salamat ko guys sa nanghatag gani. Shout out sa taga Garcia Hernandez. Secret viewers ko sa akong YouTube. Ah, tanang gamit, tana. Ay, ito na silo, magkuha na na. Ang sa isa ka. Saya na to, katong murag bakal. Itong itaw dani. Naa. Kapila na. Ha?
Napay sapaw?
Ay, dili, kuan katong ikabit ba ni? Saya na na, kani kabit kani kabit sa kuan itong marabatag bakal nga. Saya na na. Kani wala ni ba? Sakra, nanay bisakra gipaping. Dagko ra ba? Duha duha ra to kabukton eh. Sa bisagra. Salamat jud, guys. Nakatawad na suportahan na mo. Hindi sa skin court na po. Wala man ni kuha, wala na ang lababo.
So guys, ipalitan namin nagsudan ron kay dagi kapoy ko magluto. So nga naman sila nga pinalit nga sudan. So nagsukod na, guys, eh tawara na ang portahan. Excited na akong makakita sa ang portahan, guys. Salamat sa kaso sa manggihatagin.
Hi guys. Maayong hapon, hapon na deron. So dahil ko dari sa among kwarto nga among gibalinan ni MM kay aga among aircon na panadyo. So aliwaras na to, guys, kay saba kay man to sa dagat. So dari kay kon man lazo-lazo mas dagat. So <clears throat> medyo di saba. Di ka so eh, ito na. Ni butang na eh.
Liwaras. Ang naong hagad ka to, guys, kay kuan ka ng sa'yo na ni. Takan ko gipang titi. Wala ko'y vlog gahapon. Murag kadaw kadlaw ko'y vlog. So, kuan guys, kanang naay abi jud na bitaw og magpa-emergency na ko gahapon. So di jud lalim ang gibati. Tas gikan mi sa kuan Alicia kay nagdala <laughs> mig saging kanang kada nagdak saging katong dagko bitaw nga saging, guys. At kanahan man jud kog saging kanang lagi man atong gidak-an nga saging nga isaw sa ginamos sa napod mi ginamos. So sarang bitaw nang kaos kanang nagluto kog lima jud kabuk nga dagko kadtong saging. Diya kanang nay ako ra man piningkaon kay di man lagi sila mga ulo kanang bitang hilaw-hilaw pa. So sa lami sa sangkaan kay ag saging lagi sawsaw nas ginamos. Sus pagka kuan pa kay tibok gabi wa jud ko katug madto ba sa kalaog. Kadaw lagi sa ginamos. Wow, madto yung gipasangin lang dya. Hindi akong inday nga kanang nay ko emergency na jud ko kay arjun ngut jud ka adyo gang kanang nay hanggang sja kanang naay ning tu na jud ang luha dari si ko higda si ko po ko kampos Ginoo nga Lord kanang tabangi ko kay Lord di jud na kaya anja kanang nay ala jud ngat ngat tibok gabi ako nakatug matupag ka ugma kanang naay ning ko nga moinom jud ko ning tambaw kay Lord jud na kaya. So, nakoy tambaw nga resita ng doktor. Ag side effect pa na ija kay kuan kanang naay matumba ka or mag-ingat ka kay kanang malipong or kanang magsuka ag kanang naay side effect. So bahala na basta kay maarang-arang aghang ngat. So salamat sa Ginoo kay kanang naay nakuy-ukwira ja. Ninom ko gahapon sa buntag ja. Mato pagka alas 4 sa hapon higda ko. Mato jud ko kaay dito vlog. Pag alas 4 nihigda ko ja kanang naay ning bakod ko pagpanihapon. Pag magpanihapon inom na po ko balik sa katulaging kanang para ngat-ngat. So mato nakatug ko majong tug na gabi eh, guys. Ja pagabuntag wa na ko niinom kay nahadlok ko kay di lagi pa na pwede og sige nimo og inom kay makadaot lagi na sa imong atay atay og kidney kay di man natambaw para naman ngat-ngat. So karon nagngungot na pud ahong gi kanang tambaw dani ni Ja karon na kanang bahala pag arang paita panyawan, guys, kani panyawan bitaw nga sanga na magduga man na.
So may anggi ko ala man jud di ang paita. So murag narang-arang pud og gamay nakaistorya ko unja kana na ay mo na nga kana na lisod jud ka og natagibati. So nainiing na na si kanis Neil dyan ba kaning basher na ha baw kinsa ni sa labtanan man jud na sa among mga pamilya bisag mga igsoon na ibang bash. Hindi siya magparapol kuno ko sa ang sweldo sa YouTube kay kan lagi nga magpuspos po ko sa YouTube o kanang na ay kada agang imor gapon nang kanang na ay kuan kanang na siya ni kanang pali-pali para gapon na nang sundog-sundog po na nang magpuspos po tanan ning atong mga earn lagi na ng YouTube. Di ba sa ada ka kasugahang sweldo sa YouTube igo ra ba sa pud na anja. Ahala pag ipasalamat sa Ginoo, pasalamat ko sa mga viewers nga bisan ko ana gihapon sila anja. Ay bang ipakita nga naay gamay nga sweldo anja. Nin siya magparapol kuno ko. Uy, Ginoo ko sa matang iparapol. Dako jud ko gani ko pasalamat, guys. Mao ni tinuod nga. Salamat sa ko kadyo sa kanang secret viewers nga kitagaan jud ko ni og materyales sa ang portahan kay dugay na jud ko nangandoy nga. Uy, no sa pa kani maportahan na ni ang portahan nga kanana ay dugay-dugay na niwa na ng taori. Nja, ag mindor kay naa naman lagi koy mindor kay ag kanang giabangan maganang kwartuha sa kato naghimog simple sa pikas bay. So ag ilang gi abang pod nila hapon gipalit og mindor kay mahal-mahal man ang mindor nga portahan. Bahala ka nang naay di ka jo class ba, basta kay ni lami po tan-awon. So mao to, guys, nga kana na ay nakapaportahan ko. So salamat jud kanang kinsa man ka nga nag kanang nag hatag na sa portahan ja. Timing ra ba na nga kanang nagkagubot mi sa gawas kay malagi tog time nga naay nagpapulis mi sa kaning among tenant nga kanang way gas gawas. So timing tong time nga di mi sa gawas anja mo puy pag-deliver sa portahan nga to nga nakurat mi, hala to mi nag-order anja anong namay ning abot nga portahan anja mo to nga yung ko ah ka ni anja now picker of imi wa ato siguro ni jud ni day anja dito na mo dawaton to kay wala lagi mi nag-order portahan. Pero ko nga posible i-deliver na diri sa ato og di jud na ato anja mo to nga mo to gidawat ja. Yung ma'am, kanang wa ra ba ni portahan para ba ni kanang wa ra ba sana kanang jam kay ag sukod ko no sa gi-order sa katong ning palit wala. So nira pud mi nga amo gata man mi, ma'am, ja Oh sir, magkuha mi, sir, og kanang naan na kay ma-open yung follow up ba kay sa mi kay ba kay di ba sa pud kami nag-order. So nay mga materialis tanan para kung naman na kanang nay labor naman sa pagpatao dya. Kanang nay mo lagi to karon kay naman ko'y sweldo sa ang YouTube karong buwan na, so mo na nga makapatrabaho jud ko sa ang ibayad sa labor kanang ang sweldo po sa ang YouTube. So, mana nga salamat sa kus Ginoo kay kanang sa tawo nga good heart nga nag-sponsor sa ang kanang duha ka portahan sa kwarto sa taas para pod, guys, kanang maabangan na na si Ja kay dari lagi kay dakan man lagi daring mga bang ja para napod may gamay nga kanang gamay po ko nga income ana para mababay paggasto. So mo to ningin lagi ko sa una katong pag-vlog na nga katong diha magutoy niingon nga nganong di kuno ko makapataod og portahan nga dugay naman ja, asa man lagi pag ipataod na diyan mo makoy karang budget pa ja. Karon nga na dyan hatag. Salamat sa ko kad sa Ginoo nga kanang gidungog paghang pagampo nga sige jud ko imagine nga wala man jud ninong nana ni portahan ni ang kwarto kay kanang kana bitaw na mo sa taas nga mag-inquire kana mangitag abangan ja. So kani ganahan jud ko dani kay nga na kana na ay overlooking sa dagat tsaka kanang hangin, no din na ko na mag-aircon. Nga na bang portahan ang tanis siya kay aron maabangan na pud ni kay aron maka income na pud kong bisan ginagmay ja. To nga yat tubag sa Ginoo gahang mga pagampo. Tubag sa Ginoo ang mga pagampo kay namay ning hatag ja. Salamat sa kadto, sir ug ma'am ug kinsa man gali ka. Shout out ko diya sa Garcia Hernandez sa among mga secret viewers sa among vlog kay bawong Ginoo unsa jud ka nang unsa mo ka buutan kay nanghatag jud mo na portahan ja. Kanang na ay noto nga kanang na ay dako jud pasalamat sa Ginoo kay na makaportahan ako kanang di na jud ko makuan mag kanahuna nga na nako tagpilag sa kaportahan nga simple lang. Mahal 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 ba sa pud na, guys, kay mahal ba sa pagkahoy. Di na ko magpa-aircon, guys, kay dito sa taas kanang sige na na hangin bitaw siya kay nas dagat, no need nag mag-aircon ja. Di pa ko ka basta kay diretso na pa-airconan kay wa ko nagpalinya og buho ba sa aircon. So <clears throat> mo na nga pasalamat ko sa Ginoo jud na kuan na natagaan ko kanang good heart na napaportahanan ja. Ang problema na dana karon kay Arcuba anja nang kunahon na ko parkubahan bagdi kay buhos man na si ja. So Kanang pwede ra siguro og kanang di na ako ba na kungkutan ra anja ina man pinturahan. Mas okay na anja na na palamion og kanang naay inana jud tay eksakto nga budget anja kana po na, guys, kay aha ra jud po nang gi andam ba, gi-prepare na ho para ni John Mark puhon-puhon ro ta kay bawas panahon nga basta pa ta kay bawo og ganan ay ako ba kay ako kay bawas ta kinabuhi anja wala ba <laughs> tay wa gara ba ko ikabili ni ja anja mo na nga puhon og simba ko mawa ko, at least na nas jay ma sa kay bawo maulian or kanang mauli na sa Valencia na say masakas taas o gusto man sa di paabangan aw na na say maulian anja kanang mao na usa pa sa mga plano kay namo to'y bayad to sa kanang napo ko'y bayad to sa Alicia anja kanang naay katulad ang magibizaan dadto naguba na lamang puto pinagpudyo sa po puto na pa otro. So kay naman to naguba lagi to sa kuan tong ang among tawag kamali katong duha pa'y kwarto. So kinahanglan pa puto og kanang i-repair kay arong pwede galit galit po to kanang naay sige na ni kanang i-concrete ba mura ingon i pareha dani nga i sa ina semento tanan kay arong di na ta problema na ng kahoy kay og kahoy lagi, guys, ma dali ma sige na ni ma magabok. So nga kagabok sa kahoy ilis da na pud ja mo nga ni buhos tanan simento ug nalam sa kagasto kay arong kanang ditso-ditso na wa na repair repair. So kato dito sa Kamalig kay kuan naman to, half man ja simento ago ana galit yung finishing simento ja ag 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 kuan to kay kuan naman kana na ay plywood ja magabok dud si ja. So mao to nga kuan ja. Ala kanila bang ang vlog kay ingnan ba ko dani ni Nil dyan nga wa ko nilami. Kasi sige ra ko istorya. Pero ganaran po ko, guys, kuan na na mang bash na kay kanang na total po ko ni nang hilabot, po ko ni nang kaila. Bahala siya sige sa kapungat na ho. Basta kay kanang wa ko ni nang hilabot ug unsay diyang kinabuhi kay nag-lock profile ra ba jud. Diya narag panghilabot. So diya mara dito, guys. Thank you for watching. Bye bye. God bless.